Uy! Nandyan ka pala, Mars? Good morning, Mars! Kumusta naman at medyo busy ka yata? Ano ating pinagkakaabalahan? Ay, pagpasensyahan mo na. Ganun talaga si Inday. Busy lagi si Inday. Oh, ay ano daw yun? Ano bang ibig sabihin ng scapegoating? Kambing ba yun? Anong goating? Saan mo napulot yan? Ah, ang aga. Sabi ko sa iyo, huwag ka manimot ng issue. Maliban may matututunan tayo. Okay. So, since tinanong mo na rin lang, ang scapegoating, it's a psychological defense mechanism through projecting responsibility and blame on others. Okay? Gets mo, Mars? Talaga to. Ah, so ang ibig sabihin ba nito, pinahirapan mo lang ako, English pa rin yun. Paano ko maiintindihan yun? Ipaliwanag mo ng mas malinaw at naiintindihan ko, Mars. Ha? O sige na nga. Ganito yon. Simple lang yon. Ang scapegoating sa mas malinaw na paliwanag, kasing linaw ng panahon natin ngayon, kapag may mga desisyon tayong ginawa sa buhay, may mga ginawa tayo, huwag nating ugaliin maghanap ng sisisihin. Hindi magandang ugali yun, Mars eh. Tanggapin na lang natin yung consequences ng mga ginawa natin. Kasi in the first place, alam naman natin bago natin gawin ang isang bagay, alam naman natin for sure yung magiging resulta. Tama ba? Okay, so ganun pala yon. Naiintindihan ko na. So, maging responsable na lang tayo sa mga bagay at resulta ng ating mga desisyon. So, hindi pala siya magandang ugali ang maging kambing. Oy, excuse me, Capricorn ako, Mars. Pero hindi ko naman sinabing Capricorn, die. Ikaw talaga, Mars. Huwag ka mag- hindi naman ako kambing. Hindi ako marunong mag-scapegoat. Ikaw ah.